Bilbilyang ah.
Ayan. Ayan guys, hello! Finally, meron tayong time na mag-stay sa bahay. Dito natin i-unbox yung bigay ng aking kapatid na si Julie, mga Pampa Beauty guys. Anong tayo? Konden, konden, de, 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 lang. Ayan, tignan mo yan, oh. Ang dami na naman. Oh. Ayan si Ate Marie. Ang kunin ko kasi kanya. <laughs> Ayan si Ate Marie. Mag-unbox kasi pagod, pagod na kami guys. As in.
Ala.
Ay, ang dami.
Ala! Nainayon nga na-slice jay.
Ang dami. Ala, ini-slice na.
Ala.
<laughs>
Ako amo nga dagan ti bagpiman dita.
Ayan, ini-slice niya pati bag. Ay, ayan guys. Oh my goodness. Ang daming mga, ang daming mga, ah, ito na naman, mga pampa-beauty.
Nainayon piman nga pagkargaam ya. Mi.
Ayan. So, ay, meron ano yan? Pangkulay ng buhok?
Haan.
Shampoo?
Shampoo nga kwa.
Ah, D J ano, pag may kulay, tamang-tama to. Color band.
Band.
Yan, may, may kulay.
Shampoo.
Hindi kasi magkukulay ako ng buhok sa Pilipinas, guys.
Pampa-street.
Hair plus color band. Ayan. Tapos, anyareta, soothing gel. Oh, ayan. Tapos, meron ding, Vashti, come here. Pick some of yours here.
Adu pa iti kasto.
Here, no wash water. Ay, dati man gayam D J kwa. D J dry and wine ko na na diyayin. Di ba agpakulay ta? Dry shampoo.
So ba dito?
Oh, hindi tayo magbagan J kwa. Anak ni... Oh, ayan.
No wash water.
Meron tayong mga ano, guys.
Ay, ampul. Ampul. Ampul treatment.
Mm, kailangan natin to, guys, kasi magpapakulay tayo sa Pilipinas kasi yung pinakulay natin last time sa Pilipinas, walang ano. Kasi man lata. Walang, ano ba yun? Anya data? Ano yan?
Umpay.
Headset?
Haan. Roll on sama.
Ipakita mo ito.
I don't know what is this.
Ano ito?
Ay, kasjay gayam. <laughs>
<laughs> Signature. Solid perfume.
Ah, perfume.
Mm, mabango siya. Hindi ko alam. Hindi ko alam itong mga to.
Botox.
Ay, dati man eh. Pang, pampabotox mo.
Pang, ni adam gamti pang botox nga dayta ni?
Nan, Botox mo gayam.
Ay, botox. <laughs>
Botox. Collagen. Ayan. What is this, Vashti?
Hair thing.
Deep damage. O, kailangan ko din to. Kasi na-damage na ang ating hair. Nagpintas nga yung shampoo. Manang ins.
Yeah.
What's this?
Anya ka na ito eh.
Mm, this is uh, Chijotan's cleansing foam.
Oh, cleansing foam for face.
Mm.
Oh, at least meron ka ng cleansing foam. Ayan guys, ang dami na naman oh.
Ah, is is the same this?
Hmm, parehas.
Parehas deep damage treatment.
Hmm, anya alam na ita.
Bagim dito may sa bike dito may sa.
Hmm. Oh, anya reta nga may sa with aloe vera guys. Dadalhin ko sa Pilipinas para may pamigay ako sa mga pamangkin ko doon. Dadalhin ko din yung iba.
Meron pa dito pa ni alam ta ito mo kan lako.
Papuntang Korea. Haan, ba, kinyak ah, ta, kailangan ko dito dyan tibuko ya.
Ah.
Sa akin to guys, kasi magpapakulay tayo ng brown sa Pilipinas, sa David Salon.
Ano dito eh nagad aruman ti intensive soothing
Intensive Tubing Repair Cream. Para sa buhok yata. Ay, hindi ko alam to guys.
morning and night. Skin firming.
Skin firming. I, I need this one.
Kwan samot dito para iti face mo lang.
Mm.
Ta wash before wash before you apply.
Skin firming. Paklay. Sus, paklay. Arisa.
<laughs> Baklay.
<laughs> Ayan guys, ayan.
<laughs> Ay, talumot gayan niyo. Alam dito may sa duwan. Kanya.
Mm, ikargam dito. Ito ang marami nila, oh, glutathione. Yan, ito ang ibibigay natin sa... Ayan ang maganda dito. Oh, alam niyo, nagustuhan ko to guys. Dullness, dark spot, dehydration skin. Maganda siya sa mukha guys. Ito yung nagustuhan ko sa ano. Pero parang hindi ko alam kung ito yung nagpapabalat ng aking skin. Ayan, mga lakaka na kita niyo. Ito, ito gusto ko to. Ayan guys. Ano ba yan? Yan, whitening. I love this one. I love whitening. <laughs> Ayan. Hmm.
Apa niya ito ko na na? Kunak no botox dito eh.
Expired twenty twenty-five. Next year.
Haan, twenty twenty-five pa yan.
Isugaro no twenty twenty-five.
Ah, kunak no.
Expiry date niya is twenty twenty-five guys. eight thirty-one. So kailangan natin magamit to next year.
Kita pa yung lifting.
Oh, pang lifting guys. Oh, oy, eye cream. Dito yung akin niya, ate, mga lakakastani, oh, lifting eye cream.
Mm. Agalak may isa.
One. Hindi ba kailangan ito pang lifting?
Ada pa dito na ano.
Sikat yung makin kailangan dito ita, ano, yung sa bagay, di ba magpapabotox ka? Magpapabotox si Ate Marie next.
Mm. Ano ibulgar?
<laughs>
Sa santuan mo gam nga matulog.
Alakad, apay kami mo nga ituloy nga eh. Dapat ituloy mo. Kaya nga sinabi ko na para itutuloy mo magpabotox ka. Ayan, guys.
Anya deta?
Hey, Mom.
Ano?
Whitening and anti-wrinkle.
Oh, anti-wrinkle ka rin, ano, anti-wrinkle.
Anti-wrinkle?
Hindi ko alam ito, guys. Parang foundation. Bakit ang itim-itim ng kamay ko dyan?
Ay, pangkwa deta iti kwa foundation.
Hmm.
Face. Kitam.
Pampaputi ng foundation.
Kasta ti Korean nga talaga kas dito usaran da ti kwa. Rupa da.
Ayan. Glass, glass skin.
Mm, glass skin.
Whitening foundation.
Oh, whitening foundation.
Oh, deta kailangan kailangan deta.
Whitening! Ba? Kasi ako naman nga nakangisngis ako. No?
Hala.
<laughs> Yan, yan. Basta, I like that one.
Hindi. Adu pa mo gamit dito ni.
Mm. Ay, kuki mo, Maria! <laughs> Nakawit mo to na. Put it over there. Oh, put it over there. Yeah.
Peptide.
Ayan, ang dami guys. Maraming pampa-beauty. Ay, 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 gusto ko to. Gusto ko to.
Di ba deta jay ginat?
Yeah.
Ah, daytoy on met dagita. Ni ada pa mo gam daytoy bay bay may isa.
Oh, this one. I like this one. Oh, dahil tama yan eh.
Dark spot serum.
Oh, mas, mas malaki. So, you, that's why you need this one. So, kukunin ko itong dalawa kay Basti. Itong maliit, sa akin itong malaki. Bagi mo, deta. Kay Ate Marie naman yon.
Oh, kay ino naman yung isa.
Hmm. Pangpaiti, ano na. Tapos ito, guys.
Kahit ni
Ay! Oh, see, Basti, you, ha you, you need this one.
Look at all the sunscreen.
Kailangan may, kailangan may dito, tayo, uh, uwi kami ng Pilipinas, guys. Kailangan namin ng sunscreen. Hmm. Put over there. The sunscreen nga. Kasi ano, kailangan tayo sunscreen. Ay, kailangan, dito yung primer. Gusto ko itong primer, guys.
na pangusaran ng deta.
Primer, adi dyan, ti foundation.
Ngin adat naikat nga kalab.
Ay, yun.
Dabay may san nga kulay pink.
Tapos, ano tong pink? Magic cover. Uy, magic cover. S P F twenty. Mga lakang nga rito bagay mo ta. Para siyang ganyan, guys.
Ah,
Kailangan ko to sa Pilipinas kasi, ano, mainit.
mainit.
Kailangan namin ng, oo, sunscreen.
Pang cover.
Ayan, ayan. Maganda din to kasi iya, ano mo ito, ito-turn up mo sa ano. So, ganyan muna, guys.
Kaya naman.
So, yan, yan, yan. Maganda siya. Ewan ko bakit sobra naman yatang,
Basit lang gamin ti ikargam ah.
yeah. Hindi yung ano, pasit kung kuna na, pati gayam isuna, oh.
Wala nakadano mo ti karga ko ni oh.
Ayan.
Where do you get all of these from?
Tita Julie's work, job before.
Oh.
The company that she work.
Yung mga pulyang ito guys, yung mga may ano, oo, may, may defective yung cover or yung, ayan, hindi na straight, yung sulat.
Pulyang ng mga cover, ganun. Yung sulat.
Oh, ayan.
Pero yung laman, hindi yung pulyang yung laman.
Yeah. So, kailangan ko ng dalawa dito guys kasi pupunta kami ng Pilipinas. Agkita kan ati bagim.
Ang dagito lang ti alawak niyan.
Oh, ayan. Ito din gusto ko to. Ano pa? Ayan.
Anda, ano dito?
Gusto ko itong mga ganito guys. Ayan. Ito yung mga gusto ko.
Ay, cream.
So, ang dami. Kita kan ilamang mo man kini Julie na niya rito eh. Dito ko nga rito eh. Cicapair. Parang ano yata to eh. Parang gamot sa kati-kati.
More sunscreen.
Oy, sunscreen na naman. Kailangan sunscreen?
Unya tani kaslang nas, nasanaang ni oh.
Menthol. O siguro, baka pang kuha ito, pang intensive soothing repair cream.
Mm.
Hindi ko alam guys, pero sabi ni Ate Marie, para daw ano, manghang.
Manghang siya.
Ano ba yun? Maanghang. Oh, lifting.
Para sa, para yata sa ano, may
Tawagan ka dito, tawagan mo niya para ano dito.
tako na namo dito ikot apply an even layer to clean skin morning and night.
Ay, naku, iwan ko. Bakit ano? So, ayan, more, more, uh, S P F guys. Ay, naku, bakit naman?
Dito na tala akong tanan katano.
Ayan. Bakit blurry? Ayan guys, marami na naman tayong pasalubong. Perfect glow. Ayan, kailangan ko rin yan. Put in the bag. All of that.
Bioderm.
What bag?
Anya anya ti konti Bioderm.
Bioderm. Ang bio.
Kilikili?
Ah. Okay lang. Here, put in the, put in here. Ito, ayan, dami namin makukuha ulit guys. Isang box. So ito pag-giveaway. Sinong may gusto guys? Ang dami namin pag-giveaway oh.
Mine, mine, mine.
Oh, yeah, mine, mine, mine. <laughs> Mine guys.
<laughs>
Sabihin nyo lang kung sinong may gusto.
Mine.
Ayan.
Cicapair.
Oh, ayan guys, Cicapair daw. Siguro kita na nga, dudu. Ito guys, maganda siya kasi na, pero merong ano eh, clear. Dapat may pares ito, pero okay lang na walang pair. Kasi meron da-, dapat dalawa to eh.
Anya anya pakbasam dito.
How, Pasti, how do you read this one?
Unove?
Onove ka no?
Oh, Onove.
Onov? Onove?
Oh, mine, Onovi.
Para sa hair.
<laughs> Oh.
Hair treatment, guys. Ito maganda siya.
Harani, mine. <laughs>
Ito, ito guys, maganda siya kasi. Ano ba? Bakit blurred? Ayan. Maganda to guys kasi glutathione para sa dullness, dark spot, dehydration skin. Maganda siya. Ito yung na-try ko. Pero merong liquid ito na pares.
Do you need
One.
Yeah, get on. Di ba yung liquid nila ito eh?
Hmm.
May liquid to pero okay na kahit na wala, wala na yung liquid.
Siyempre. Mas ma mas maganda nga ito cream.
Gumamit na lang kayo ng ano, toner.
Mas mas maganda pa nga itong cream sa akin.
Yeah. Mag-toner kayo, mag-toner kayo tapos ito yung cream ninyo.
Mm.
Maganda to siya guys kasi na-try ko din. Pero kukuha din ako nito pero masyadong marami. So sino may gusto? <laughs> Ano ba ito? Ayan, marami to guys. Pero parang hindi ko ito hiyang. Capsule Foundation. Capsule Foundation. Ito yung style nun.
Foundation na ito eh.
Yung mga natata imam ta na pupuro nata imam kasi maputi yung kamay niya.
Basit lang ata isot na yung karga. Ah. Basit lang.
Magandang pang ay!
Ay, nagad-ado!
Ay, ang dami pala. Hindi ko nakita.
May.
Ang dami.
Kanya rita.
So, ayan. Capsule Foundation. So, ayan. Habang inaano, ginaganon, nag-aano siya.
Ay.
Gore ka.
Kapsul ka.
Capsule Foundation yan, guys. Habang nag, uh, i-mix mo, ganyan. O, diba? Ayan yung nalagyan. Tapos, yung ano doon.
Ay, may pakita dyan, naglawang nga ramay ko.
Han, <laughs> ipakita tagaro D J nakargaan.
<laughs>
Ipapakita natin yung nalagyan kay, at saka yung hindi nalagyan.
Di day tagarorin nga napudpudaw ah.
Ayan. Han, adi, <laughs> di tama.
<laughs>
Ito yung nalagyan, guys. Tapos, ayan, magiging glass skin siya. I don't know. Ayan, ayan, di ba?
Apay parehas da ito eh.
Uy, parehas. Siyempre, yung lightning ang kukunin mo, ay yung light, lighter ang kukunin mo kasi light yung skin mo.
Ay, iba, iba pala ang, iba ang kulay.
Ako, ang kulang mo ah. Kasi ako,
twenty-one may number.
kita mo nagpapada.
twenty-one pure beige.
Beige.
Anya dito eh.
Nagpapada yata ti kulay niya. Pare-parehas yata yung kulay.
Parehas.
Kasi sa akin, tamang-tama yung kulay sa akin dito kasi darker yung skin ko.
Number twenty-one. Man alakad abos sa ay.
Agala ka ti Maysa. Mm. Ayan guys. Ito lang ba? O ito, the Black Balm. Toner. O, toner siya.
Dito dyan nakadaro ngayon palit ko jeep pa.
Hindi Pilipinas. Toner to guys.
Tang ko ano ko sa gani.
O, meron pa pala dito. Ang dami. Oh. Meron pa.
<clears throat>
Ano to?
Lift, pang lift. I-ikarga mo dyan. Ayan. Ayan. Ano, ano, ano to? Cell Toxin Highly Concentrated Nutrition Nutrition Cream. Maganda rin yan. Ito is Perfecting Glow. Ano to? Ay, ano, ganyan, ganyan. Ano siya? Foundation din. Uh, ano ba yun? Anong tawag doon? Ano tawag na di dyan? Uh, concealer. Parang concealer siya, guys. May S P F din. S P F twenty. So, kailangan namin sa Pilipinas yan, guys. Kasi, ano, wala na ba?
Ang
Awanin. Oh, so, yan lang, guys. Ano ito? Ito tinapilim?
Di ba, pakita mo na ito eh?
Oh, napakita rito. Hmm. Like that, ah. Kasi kailangan ko to sa Pilipinas, guys. Kasi magpapakulay tayo. Ano ito, diba yun? Inalam.
Inalak dito eh.
Ha, dito nga ini.
Ano na ito eh?
Shampoo. Ipa-shampoo mo lang dito. Oh, shampoo. Mm. Nagpipinta si shampoo. Eh, bagay klatan niya, peppermint mo.
Alam mo.
<laughs> Kasi ang gaganda rin ng shampoo niya, peppermint. Ano, yun na lang yata kukunin ko.
Sus.
<laughs> Pero ito kasi, para sa may kulay ng buhok.
Mm.
Kinyam tayo no, agkulay kanto ti buhok mo iti blonde, mayat dayta.
Are these yours too?
Yeah. Oh, this one, I got this one to for damage hair kasi siguro baka madadamage yung hair natin kasi makukulayan nga ng anong ano yun? Makukulayan ng ano, abang kang mga bayan nga kasto.
Ada.
Oo. Eh, ito. Ayan na lang. So, mm, papamigay na lang namin to sa Pilipinas, guys.
Ito na di box mo.
Oh, dito ba ito?
Apa yung taon bagay kang kastoy?
Dapat mga laka ah. Ayan, papamigay namin yan sa Pilipinas pero yung ito, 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 ito. Sa amin, ay naku, ang bigat na naman. Yun ay tibagim, lang.
Ito eh.
Ayun daw ang kay Marie. Kunti, tinago niya lang guys, nasa likod niya yung marami. Kun kunwari lang wala siya.
Ala. <laughs>
<laughs> Ayan. Kunwari wala siyang kinuha pero marami siyang ano. Pero magmamalengke tayo sa kanyang closet.
Andun pa yung sang sayo.
<laughs> Mamamalengke tayo sa kanyang closet kasi marami siyang mga gamit guys.
Eh, pakita pa ko ah. Jay sapatos.
Ay, oh yeah, yeah, yeah pala. Yung sapatos pala guys. Ay, ito.
<laughs>
Yung boots. I love the boots guys. Charan!
Okay, sapatos na dyan sa mo.
Ano?
Pares ko na ito. Maganda siya guys. Na-try ko na siya nung isang gabi. Ang ganda niya. Lalo na yung isa. Maganda to guys. Binigay ng aking kapatid na si Julie. Ayan. Hindi na daw niya magagamit. So sa atin, magagamit natin sa Las Vegas. Ayan yung ano, kulay black. Ito naman yung kulay gray. Pero mas gusto ko to guys kasi pointed yung ano dito. At saka mas maganda yung, rin yung fitting. Maganda siya, di ba? Ganyan, ang haba. Maganda siya. I love it. Ayan, ayan. So, dalawa. Ayan. Ayan, guys. Charan! Okay, kasi nahaba na yung ating vlog. Okay, bye-bye. Thank you for watching.